Umokay yung pakiramdam mo?
Opo.
Galing ka na ba rito?
Opo, nung nakaraang linggo po, ako po yung ano, yung 24 pa lang, yung nahirapan pag umaano.
Ah, ikaw yung ano, oh, naalala ko na yung...
Yung parang nakaganon. Ay, nakaganon.
Eh di sabi ko, 24 years old ka pa lang, prime na prime mo.
Mm.
Ngayon parang 75 ka na. <laughs> Oo.
Umokey na po, nakakabangon na po ako ng maayos.
Oh, ba't bumalik ka pa?
Tapos po, nakakayuko eh, sabi niyo po kasi pang oo.
Ah, okay. Sige, pagka ano, para sure ball kumbaga.
Opo.
Pero, kita mo yung changes?
Opo, gumanda po parang
Nung nakaraan, pantay ito eh.
oo. Hindi nahirapan po yumuko nung mga nakaraan, ngayon okey na.
24, 24 years old, parang naging ano. Kasi sabi ko nga, hanggang 25 yung prime natin. Ito yung mga pagkakataon, pag prime natin, kahit ilang beses tayo maglaro. Pero siya kasi nadali yung balakang niya eh. Biglang sinapian ng senior citizen eh. Pag yuko lang, di kaya eh. Pag upo, tayo, hirap na hirap.
Oo.
Sa paghiga, yung baga ganun oh.
Opo, ngayon kahit wala na alalay okey na po.
Ah, kahit wala kang alalay.
Opo.
Kita mo yung bisa ng method natin. Ito, pinaano ko to. Kasi, yung ano kasi siya eh, severe kasi siya. Kumbaga, sasanayin na natin siyang ayos. Kumbaga, eh, siyempre follow up lang to. Kumbaga, para sure na sure talaga na malaya na siya. Pero kahit pa paano, kita mo naman sinabi niya na mismo sa inyo. Di ko nga namukhaan to eh. Kasi, nung una, hindi ka makasmile. Ngayon, smile-smile ka na kahit pa paano eh. Alam mo kung di mo nadala yan dito noon, tumagal ka pa ng mga isang buwan. Ano sa tingin mo?
Hirapan po ako nun.
Tayo ka. Malamang baka tagilid na tagilid ka na. Higang patagilid. Sundin mo na yung tinuro ko sa'yo.
Opo, na-exercise ko po.
Sa mga, siyempre sa mga susunod pa na mga, pero huwag naman sana maulit. Kasi tao tayo eh.
Opo.
Kikilos at kikilos talaga tayo. Lalaki ka, malaki ka. Uutusan ka talaga magbuhat ng mabigat.
Opo.
Magtatrabaho tayo. Kung sakali man dumating yung mga pagkakataon na ulit, ganunin mo lang muna. Oh.
Opo, ganyan po.
Ibalik mo.
Opo.
Nagbuhat kang pakanan. Pak! Aray! Ah. Namanhid, paro. Pag umuubo ka, <clears throat> may umaano.
Opo.
Pilitin mo ibalik sa kaliwa. Pag hindi mo kaya, syempre, in pain ka na. Dali mo na kagad dito, huwag mo nang patagalin. Kasi, warning na to sa'yo. Kumbaga, may nasira ng disc mo. Possible na umulit yan. Hindi na kasi bumabalik. Dati, ganito kakapal yung disc mo. Pag nasira yon, gumanyan, hindi na yun ulit gumaganon.
Gumagaling siya pero tightening na ang tawag dun. Kumbaga, mas manipis na ng ano, kumpara sa noon. Oh, sarap nun ah. Parang baby arm ulit. Kabilang side. Baba to. Baliktad eh. Yan. Tsaka tingnan mo yung mga position na yan, oh. Kung hindi mo man kaya, kunyari may kapatid ka.
Opo.
Tignan mo tong position na to ha. Alamin mo yan. Position mo yan, alam mo yan. Ganyan. Tapos, parang relax mo lang katawan mo. Tapos, patulak mo na to sa kapatid mo or kung sino man, airpot mo.
Opo.
Ayan oh. Huwag yung didiinan. Ay, huwag mong lalakasan talaga.
Opo.
Ganyan lang oh. Kita mo, hindi ka nasaktan pero ang laki ng impact.
Opo.
Ganyan, ikaw lang magpo-posisyon sa sarili nyo.
Opo.
Ayoko kasi masakit balakang nyo eh. Dapa. Kasi naranasan ko na yung ganito. Yung halos hindi maka higa, tayo. Pag may aabutin, parang may pumipigil.
Opo, masakit 'pag yumuyo.
Okay. Kaya ako tinuturo sa inyo yung mga ganito. Kaya ako tinuturo. Hindi sa... Siyempre, mawawalan ako ng customer pag marunong na kayo lahat. Maraming tao sa mundo. <laughs> Milyon.
Opo.
Daang milyon. Hindi lahat nakakapanood.
Opo.
So kayo mga galing na sa akin, tinuturo ko para hindi ko na kayo maging pasyente ulit.
Opo.
Para mas, kumbaga, na, tinuruan na ako ni Master, inayos na ako ni Master. Kahit sa turo niya lang, makatulong, di ba? Mahirap kasi may ganito. Lintik, ibang klase yung pakiramdam.
Hirap kumilos.
<laughs> Kasi kaya ako ginaganyan, may mga pumunta na rin dito na nagpapatiwa. Ano, talagang ano na, hopeless na.
Opo.
Merong ano, nung nakaraan, no, par, no, puta, uminom ng ano.
Oo.
Kasi nga, sobrang sakit ng balakang. Sa sobrang sakit ng balakang, hindi niya kayang i-manage.
Opo.
Kumbaga, nag-inom ng hindi maganda. Talagang, ano na talaga. Gusto niya nang anuhin, kunin.
Depress na po. Parang back to normal na ulit.
Oh, eh, kita mo naman yung husay natin, di ba? Hindi naman sa pag-ano, kayo na mismo nagsabi, parang back to normal ulit. Pero sana lahat ganun.
Oo nga.
Kasi nobody's perfect. Tandaan niyo yan. Pero sana lahat ng... Pero dito naman, positive naman lahat. Positive naman tayo kahit papaano. Maganda yung feedback ng tao sa atin. So, sana lahat talaga. Pero ang gusto kong mangyari kasi, sa bahay nyo pa lang,
Pina-practice na po.
yan. Yan ang gusto kong mangyari. Kumbaga, hindi na kayo aabot dito kahit di kayo umabot dito. Okay lang. Di maganda. Ang mahalaga, healthy kayo.
Tsaka na lang kayo pumunta dito pag di nyo kaya. Yung baka kasi hindi naman lahat nakakapanood sa akin eh.
Opo.
Hindi lahat nakakapanood.
Mas tanong ko lang po kung pwede na po ba ako kunwari magbubuhat ng mabigat, kunwari may bubuhatin?
Basta huwag ka muna lumampas sa mga 15 kilos.
Okey.
Under therapy ka, ngayon ka palang pangalawa, ngayon ka pala nakalalaya oh. Ngayon, ito pa lang, pangalawang ano pa lang to, pero kumbaga huwag ka muna magtiwala.
Opo. Opo, pero yung mga center stand ng motor po, kunwari ise-center stand lang yung motor.
Paggabay ka muna, i-balance mo yung paa mo.
Opo.
Ay, kumbaga, paggabay ka muna. Kasi mabigat ang motor, depende sa motor ah.
Opo.
Eh kung ang motor mo, oh, katulad niyan, laki-laki ng NMAX.
NMAX.
Tihaya ka. Kung ano, kahit paalalay lang, kahit hindi siya sobrang magbuhat.
Opo.
Basta sabi mo, hatakin lang natin ng konti.
Taas yung balakang ko.
Tsaka yung mga ganyan kasi, yung mga magsi-center stand. Ako nga hirap, Mio lang motor ko dyan. May Mio ko dyan. Minsan nahihirapan ako. Kasi yung paghatak natin hindi tugma sa paa. Kailangan balance din yan. Yung tinatapakan nyo, yung paano yung ano. Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Yung Mio mabigat na, yung NMAX pa kaya.
Hirap.
Ang gagawin mo, kunyari, may hangkas ka, hawakan niya lang yung manibela, hindi na siya magbubuhat.
Opo.
Ikaw, humawak ka rin sa likod, tsaka mo tadya ka ng paganon.
Opo.
Para kahit papano, kasi pagka walang naghahawak doon, dito ka lang nakapag ganito ka nakapatagilid, ang bigat.
Opo.
Pero kung puwersado kang nakahawak talaga ng kahit papano, hindi ka madadamage sila. Kasi pag inaalalayan mo pa pati manibela,
Mabigat na parang gaganunin mo na siya.
maghihiwalay kasi yung kamay mo.
Opo.
Pero kung dalawang puwersado dito agad sa likod, mas maganda yung ano. Okay? Kaya kahit papano, hawakan mo lang yung manibela.
Opo.
Kung babae man ang kasama mo. Pero kung lalaki, o di dalawa na kayo magano.
Opo.
Okay, kasi under therapy ka pa, baka mamaya bumigay lang ulit.
Opo.
Sabi mo, master, wala, sayang.
Wala na.
Ano ko, nagbuhat ulit ako eh.
Umokey na, eh.
Umukay na, upo ka. Imbis na malaya ka na eh. Sobrang ano na kagad. Kasi severe na severe to nung nakaraan eh. Panoorin niyo yung first video nito, nandyan lang din. Kung mamumukha niyo sir, harap ka rin sir. Oo, di ba? Sobrang severe kasi nito, hindi ko in-expect na magandang malaking epekto kagad.
Ang bilis, bilis.
Mabilis na ano. Kaya pinabalik ko to. Kumbaga, siyempre baka may matira. Yun lang naman sa akin kasi hindi niya kaya lahat eh. Eh, kami mga therapist alam.
Nagulat nga rin po ako, ang bilis.
Ha?
Ang bilis lang parang mga 2 araw umokey agad pakiramdam ko, eh.
Nagulat ka, no?
Opo, nakabangon na agad ako.
O di very good. Salamat sa Diyos. Sa Diyos tayo palagi magpapasalamat kasi siya ang ano niyan. Siya ang bunga lahat niyan. Okay? Huwag ka na maligo today, ha?
Opo.
O, good luck sa mga gagawin.
Thank you po, master.